Hello mga kaibigan. Silip-silip. At parang mayroon. Ayan oh. Ayan yung mga mystery bag at kunin na lang natin. Mga mystery bag. Wala, Diyos ko, ang dami mga kaibigan. Mystery! Na, natumba. Natumba si Pepa. Ayan mga kaibigan. Yung mga mystery bag dyan. Kunin na natin lahat. Mystery bag. Ang dami. Ano pa? Basura. Basura. Doon sa kabila. Ano natin dito? Wala. Ang dami mga kaibigan. Oh. Ano ito mga heart-heart. Ang dami. Diyan na lang kayo. Diyan na lang kayo mga kaibigan. Ang dilim eh. Dilim. Ito ko parang mga laruan. Mystery bag. Wala na, wala na. Sana nga lang nakuha ko lahat. Alis, alis, alis.
Yan po mga kaibigan. Mga mystery bag natin, oh. Mystery box. Oh. Hello mga kaibigan! Ayan, ito na yung mga mystery bag na nakuha natin kagabi papunta sa trabaho. Ayan, oh. Yung mga basura pa talaga yan. At saka yung isang box ng, ano ba yun? Um, isang box ng like a lollipop, um, lollipop heart or something. Andoon sa ano, andoon sa sasakyan. Iniwan ko na lang. Pero videohan ko rin ko din yun. Ayan mga kaibigan, yan na po ang ating mga mysteries. Nga, ito, unahin natin to. At talagang ako'y na-excited nito mga kaibigan kasi talagang ganyan, basura talaga yan ang mukha. Yung mukha talaga ay basura. Ayan. <gasps> Taran, taran. Yan mga kaibigan. Urang binak agad. Ang daming reading glasses. Ayan. Ay, ano ito? Ito ay hamper. Lagyan ng mga maruming damit. Ano to? Ah, uh, basta, lagay na lang natin dyan. Lagay na lang natin dyan. Mamaya na lang tayo magbasa-basa. Magbasa-basa. Mamaya na lang tayo magbasa-basa. May chocolate eh. May chocolate na, na natunaw. Ayan. Ka Ayan na po pala yung mga nakuha natin mga kaibigan. Na mabilisan tayong naghuhuling ng mga biyaya na nakuha natin. Napakarami, may mga snacks, may mga ano dyan, pambatang mga laruan. Mix na talaga mga kaibigan, ang buong bulsa ay napakadami. At ikaw na lang talaga ang malulula sa kakakuha sa mystery bag mga kaibigan. Sobrang sobrang swerte natin kasi nga marami dyan ay talagang mamahalin. Nabasa nga lang sa shampoo na nabasag pero okay lang, ma mahugasan din at iba ay ating gagawing ano, magawa tayo ng pangpahid na basa, of course. Ayan po mga kaibigan, di ba ang dami na may mga chocolate dyan, may mga maraming mga makeup, mga eyeliner, Diyos ko talagang libre na, mga gamot, mga vitamins. Ikaw na talaga ang ma-surprise sa lahat ng mga iyan na galing lang sa basurahan. Kaya mga kaibigan, yan may mga libre pang mga um, yung dadalhin mo lang ng mga electric fan. Yung mga maliliit talaga na ilagay mo lang sa ano mo, sa liig mo. Ayan, Diyos ko, napakaraming biyaya talaga ito. Isang ang mga laruan dito ay medyo ano, hindi karamihan pero mamahalin. Yan po, may mga pakumpletong mga laruan talaga na mga cards, mayroong Mga toothpaste, iba't iba. Iba't iba ang binigay sa atin ni Mister Bean. Yan, toothpaste. Yung mga toothpaste na yan, ay mamahalin yan. Sanitary pad, of course, na laging binigay sa atin. Ay, Diyos ko, talaga naman, ikaw na ang mag-isa. May t-shirt, may damit. May damit tayo, may damit din. Kahit isa lang, may mga ano pa tayo dyan, medyas. Ganyan talaga ka bongga mamigay si Mister Bean sa atin. Kung ikaw na may pagbigyan ng mga biyaya, ay Diyos ko, talagang grab mo na lahat. Yun lang yung pinakamadaling gagawin mo para hindi ka maabutan. Kunin mo na lahat kahit anong laman, basura, ganun. Ayan, meron tayo dyang almond na ano, snacks. At maraming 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 reading glasses po mga kaibigan ang nilagay sa ilalim ng mystery na bag. Ayan, mga reading glasses talaga na hindi naman masyadong mamahal pero eh Diyos ko.
Next up, may mga basura pa nga. Ay, ito. Ito, ang dami eh. Ang daming basura. <gasps> Yan, gamot. Bilis-bilisan lang natin. La, mga moisturizing lotion. Lo, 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 lo. Ito, mayroong sandal. Mayroong, lo. <laughs> Kasya to sa akin. Kasya to sa akin. <laughs> Mga laruan. Wow. Swerte mo na eh. May mga pen tayo. Pen pang apple-apple pen. Moisturizer. May tayo. Lo, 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 lo. Mayroong Nerf. Ayun ang laruan Nerf gun. Ano? Bongga ito. Sa lagnat. Ang bata. Ayan, dito yung takip. Salin one. Lo. Sus, Diyos ko. Ano ba yan? Ano-ano? Para to sa ano eh. Para sa yung may sugat ka. Isprayhan mo lang yan. Ay, sa ko yung mga glasses oh. Ano to? Nelmed Cordless Flashing Nasal Wash. Para sa ilong yan. No? May baso tayo mga kaibigan. May baso. Ano to? Golf bag pen set. Uy! Nasa golf. Nasa golf bag yung ano? Pen. Ano? Series number one. Na na na. Na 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 surprise. Laruan. La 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 ano to? Watermelon five shot energy. Energy drink. <gasps> Napaka-excited naman to, mami. Ano ang dami? Chocolate, chocolate. Diyos ko. Price water protein. Solid shampoo. May mga socks. Hmm? You know? May mga medyas. My God. No, mayroon pang tanggal sa ano, oh. Buhok ba? Sa ilong. Mahal kaya yung bilhin. Na ano kaya ito?
Sinus inhaler. Hala, may sinus inhaler pa. Huh? Dami. Another. Uy, para sa buhok. Meron pa tayo dito. For the man I love. For the man I love talaga. For the man I love talaga. Ayan, ano pa? Kunin na natin lahat. Lahat, lahat na yan. Ay, galing lang kay Mister Bean. Ano to? Laruan ba to? Ay, Frozen. Laruan na Frozen. Do you want to build a snowman? Oh, Diyos ko. Lip gloss. Come on, let's go and play. I haven't seen you anymore. Ang dami mga kaibigan, Diyos ko. Dami-dami. Ito mga kaibigan ay. Ayan, tingnan natin. Ay, lama. Ang dami mga kaibigan. Uy. Oh, ito mga shampoo. <gasps> Diyos ko. Fusion, Cherry Blossom. Mga shampoo mga kaibigan. Ano ito, hugasan natin ito. Wow! Uy. Dami, dayan. Ito, ito yung nabukas. Hand, hand soap, guy. Ang dami. Body wash. Body wash mga kaibigan. Ito ay for men, body wash. Wow, lahat to body wash. Olay. Uli, uli. Meron tayong shower clean. This is for scent body wash. Halos lahat body wash. Oh my God. Ang dami mga kaibigan. <laughs> No, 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 no. No, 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 no. Olive oil. Full applicant, no lye hair. Pang, pangkulay ng buhok. Jesus. My God. Ano ba? Ang dami. Naiiyak ako sa dami ng mga shampoo. At ito hand wash. Dove na hand wash. Nabukas kaya sayang ito ay. Ay, pwede pa yung hugasan. Kasi ano man, naka, nakasealed lang sa ilalim. Yung mga kaibigan, oh. Ang bait ni Mister Bean. Ito ay malapit na maubos. Yan, andito yung mga takip nila. Wow. Mm, meron pang makeup. Hugasan na lang natin. Nagabad na. Mm, liquid pearl serum. Wow. Grabe itong isang bag. Ah, coke top. Grabe ang isang bag. Hala! Dove na sabon. Dove na hand wash. Uy, Diyos ko, iswerte. Napakaswerte. Naiyak ako sa dami nito. Sa dami ng mga shampoo. Yan lang ba? Yan lang siguro. Wala na. Wala na. Uy, shampoo-shampoo na talaga. Labahan na natin. Labahan na talaga. Labahan na natin ito mga kaibigan. Ayan. Ready to labs na. Oh my goodness. Wow, wow, wow. Shampoo and conditioner practice. Ang bango nila. Ang bango-bango ng bulaklak. As, lalalala.
Ayan, at sisimulan na natin, no? Yung mga may nasira kasing shampoo, nasira yung takip, kaya isa, isa lang, parang isang shampoo lang ata na nasira yung, yung, yung pula na shampoo na yan. Ang nasira yung ano niya, nasira yung takip niya, kaya nabuhos lahat. Yung ano, yung mga shampoo sa loob, mga body wash, talagang malagkit. So kailangan talaga nating hugasan na mabuti kasi nga ano, parang parang mapi-feel mo talaga na ang lagkit-lagkit. Kaya ayan, hinugasan na po natin. At talagang may mga ano dyan, may body wash. Meron pa tayo dyan ano, yan yung para sa ubo yan. Yan. Yan, maraming mga ano, yung body wash talaga niya ay parang isang case ata yan na ano, nadamay din sa ano, nasira na shampoo. Pinasok, nilagay nila sa isang yung maitim na bag. Puro yun ano, shampoo, body wash, conditioner. At saka mayroon din para sa mga kulot na buhok. Yun. Nilagay nila sa isang bag. Kaya swerte tayo mga kaibigan kasi akala ko kasi ano yun, basura lang ba na ano, na mga ano na nila, binuhos na nila. Kasi kadalasan naman kung magtatapon yung ibang Mister Bean ay ano talaga, ibubuhos nila ang laman sa mga bote. Pero ito ay hindi. Hindi talaga mga kaibigan. Talagang nadamay lang sa isang nabasag na shampoo. Pero ayan, minadali nating nilinisan at talagang swerteng-swerte. Malaking savings na naman. Ayan, at may, may pamigay natin yung iba. Share-share din natin yung ibang mga nakuha nating biyaya. Ganyan lang po mga kaibigan. Simpleng-simple lang. Pasimple lang tayo. Talagang mabigat yan mga kaibigan ha. Mabigat yan. Akala ko nga may ano, may bato sa loob. <gasps> Sasabihin mo po ang bigat ng mga body wash at mga shampoo. Sabi ko ay siguro talagang basura ito na ano ah. Basura ito na pangbunggahan kasi mabigat kaya grab ng grab lang tayo. Pero ayan, yan yung swerte na nakuha natin. May sabon na Dove pa tayo sa loob ng mystery bag na iyan. Diba? Bonggahan. Talagang swertihan. Talagang hindi ako na, walang nakauna mga kaibigan at ako lang. At ako yung nakauna. Papunta tayo sa trabaho. So sinaswerte tayo ng gabing iyan.
At ito pala itong mga ano mga kaibigan. Itong lollipop. Lah, ito fourteen dollars pala ito ng mga kaibigan. Eh. Itong Just For You lollipop. Um, ano bang tawag ito? Heart lollipop.
This is always and forever. Ayan oh. Yan yung ganyan, may stick yan. Ayan, isang box yan. Ayan oh, isang box red at saka pink. Hindi na natin nilabas kasi ipunta na natin yan sa storage eh. Ayan. Ayan mga kaibigan. Heart lollipop. Wowowee.
Ayan mga kaibigan, ayan na po ang ating nakuhang sa tatlong mystery bag. Ayan mga kaibigan, oh, tingnan nyo ang daming mga makeup dyan. Ang daming mga makeup dyan. Hindi ko na lang yan in-arrange-arrange. <laughs> Ganyan na lang talaga ang mukha. Pinag-isa ko lang mga makeup, mga makeup. At yan yung mga reading glasses natin dyan. Ang dami mga kaibigan. Uy, mga gamot. Ayan, meron tayong energy drink dyan. Meron tayo ditong um, almonds na maanghang. May socks tayo doon. Oh, may tatlo tayong socks. May ano tayong maitim, pang ano yan ang buhok. Panggamit yan sa buhok. Meron tayo dyang uh, pregnancy test. The Clear Blue. Mahal yan. Yan, meron tayo dyang Vicks Sinus Inhaler. At ito na yung mga shampoo na hinugasan natin. Shampoo, body wash. Ayan, ang dami mga kaibigan. Sabon. Ayan, meron pa tayong sandal dyan. Kasya sa akin. Ayan, brush para sa pagpakulay ng sapatos. Yan, mga chocolate. Ayan mga kaibigan. Meron tayong Nerf gun doon, oh. Ayan, laruan. Yan mga kaibigan, ang dami. Marami talaga yung mystery bag na nakuha natin. Buti na lang at dinaanan natin. Punta tayo trabaho. Ayan. Meron pang, mang, pang ano, pang facial hair remover. Ayan, mga makeup pa, mga piki na eyelashes. Ayan, pampaitim ng buhok, brown. Meron tayo ditong Bluetooth na um, earbuds. Ayan. Tingnan mga kaibigan, ang dami-dami talaga. So, swerte talaga tayo na dinaanan natin si Mister Bean kagabi. Ayan mga kaibigan. Yan lang po ang ating mga biyaya. Ang dami. Shampoo-shampoo kayo dyan. Po, mag-ingat kayong lahat dyan mga kaibigan. At ayan lang po ang ano, talagang napakaraming nakuha natin na makeup, mga glasses. Po mga kaibigan, ingat kayo dyan. Meron pa tayong paano sa ngipin dyan, oh. Floss. Pang floss sa ngipin ba? Ayan, oh. Bye-bye!